Pwede naman tayo bumalik ah. Balik na lang kaya tayo. Parang malapit na eh. Nakikita ko na yung poste. Ayan oh. Parang malalim dito guys. Hindi natin alam, hindi natin masabi. Lalim, may uuwi na lang tayo. Dito tayo dadaan sa gilid. Pwede naman siguro dito yung motor. Ba't ko ba kasi naisipan na dumaan dito? Huwag lang tayo babaliktad. Hala, lalim. Hindi na ako ulit dito talaga, promise. Pwede bang bumalik? Silipin lang natin dito guys kung may daan. Ayun, may daan dito guys. Tara, dito tayo dumaan. Ayoko tumuloy dyan. Picture natin guys. Doon tayo dadaan sa damuhan. Sabi kasi nila, ang ganda ng daan dito. Yun ang pala, hindi. Kung na dumaan dito, susunod. Pasubo tayo dito guys. Diba? Dito na tayo dumaan. Kiraan po. Na-challenge ang ating pagiging driver dito guys. Sana wala na. Gantong daan dito. Another one. <laughs> Woo! Ganda. Hada mo. Ganda ng daan dito. Okay, dandahan tayo dito at may bubulaga na hams. Hindi pa natin alam. Tama na ang bakbak. Okay naman siya, goods na goods. So hindi hirap yung makina. Very responsive yung kanya torque. So saan ba tayo pwede dumaan? Try natin dito guys sa T R four. Okay guys, so try lang natin. Wala naman siguro mga mabato-bato dito. T R four Gaming. Hindi ko alam kung saan ang labas nito. Kung sa Soledad ba. Pero try lang natin guys. Pwede naman tayo bumalik eh. Ganda ng daan dito. Wala pa lang talaga siya cement kasi pinapatag. Ginawa siguro tong daanan. Kiraan po. Ah, ito na yung ano. Ito na yung isa. Yung ginagawa. Medyo madulas lang. Pero napakaganda guys. Feel ko mas malapit dito. Pero feel ko lang yun. Nadulas lang. Ano ba yan? Ba't ba kasi ang dulas? Gubat na to ah. Ang lalim. Huwag lang tayo mabutasan ng gulong dito. Sigurado dalin-dala eh. <laughs> Lalim. Good luck. Kalilinis lang ng motor natin. So, bahala na. Malayo pa tayo guys. Ano ba yan? Ito ating nadaanan. Pangit palang daan dito. Ano ba yan? Lalim. Lipat tayo. Huwag lang sana tayo mapako dito at tayo ay magtutulak ng napakahaba. Sana okay yung daan. Hirap dito guys kung maputik. Ewan ko kung ba't ko naisipan na dumaan dito. Ba't ko natripan? Eh kahirap naman ng daan. Ay, kakalinis lang ng ating panggilid. Eh sumabak naman tayo sa ganito. Imbis na konti lang yung problema, eh baka madagdag. Ay, Diyos ko po. Dandahan lang tayo dito guys. Hindi natin alam kung gaano kalalim to. Ba't ba kasi tayo dito dumaan?
Alright, let's go. <laughs> Ba't kasi ganito? Kala ko ang ganda ng daan dito. Hindi naman tayo bumalik ah. Balik na lang kaya tayo. Parang malapit na eh. Nakikita ko na yung poste. Ayan oh. Pero parang malalim dito guys. Hindi natin alam, hindi natin masabi. Kung malalim ay uuwi na lang tayo. Mahirap na eh. Dito tayo dadaan sa gilid. Pwede naman siguro dito yung motor. Ba't ko ba kasi naisipan na dumaan dito? Huwag lang tayo babaliktad. Hala, lalim. Hindi na ako ulit dito talaga, promise. Dito sa daan na ito. Wala na itong aatrasan. Pwede bang bumalik? Silipin lang natin dito guys kung may daan. Yun, may daan dito guys. Tara, dito tayo dumaan. Balik, balik. Ayoko tumuloy dyan. Picture natin guys. Doon tayo dadaan sa damuhan. Sabi kasi nila, ang ganda ng daan dito. Yun naman pala, hindi. Ayoko na dumaan dito susunod. Pasubo tayo dito guys. Pero parang malapit na kasi may poste na ng kuryente. Diretso na natin kaysa sa bumalik tayo. Dito na tayo dumaan. Ikiraan po. Na-challenge ang ating pagiging driver dito guys. Ayoko na. Last na talaga to. Sana wala na. Gantong daan dito. Diretso na tayo. Talaga naman. Last na to. Another one. Wala na. Dito na tayo sa tabi. Ayoko dyan sa maputik. Gagi. Ang lalim. Okay. Ayoko na talaga. Sana wala na. Ay nako. So guys, so dahil lowbat na tayo, so hindi ko na tatapusin tong ating ano, labas na rin ako ng kalsada. So dito ko lang tatapusin ang ating road trip. So maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay natuwa kayo sa nangyari sa buhay ko. So thank you so much. Bye bye. Woo! <laughs> Success! Success! Pero hindi na ako ulit dito. <laughs> T R four pa kasi. Kala ko na, ang ganda ng daan dito. Hindi pala. Butit nakasurvive tayo dun. Ikiraan po. Whew!